Ayan mga boss, meron pa akong natirang batalya. singkwenta piraso to, boss.
Yun.
Bibigay ko lang ng isang daan ng isa.
Yun oh.
Pero pakyawan na, boss.
Pakyawan na.
Oh.
Okay.
Oh.
Ilang piraso, boss D?
singkwenta piraso.
singkwenta piraso. Isang daan lang ang isa mga bossing.
Tanda ng isa, di magkano lang yan.
Yan oh, mura lang yan.
Konti lang ibabayaran nyo, mga boss. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss.
Yan. Puntahan nyo agad. Ayan oh.
Mag-message kayo kay redsweet para makuha nyo.
Yun. Yun mga bossing oh.
singkwenta piraso, pakyawan na.
singkwenta piraso. Pakyawan mga boss.
Oh, maraming salamat, boss. Ang location ay Town Center. Love you.
Yon mga bossing. Ayan sa mga naghanap ng tangke ng T M X dyan, for only one thousand five hundred pesos. May brand new at original na Honda T M X na po kayong tangke. Ayan. You know, available din yan dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. At ayan oh, marami po kayong kulay na pagpipilian. Mayroon din pong pambarako. Ayan mga bossing ha, for only one thousand five hundred pesos. May original na Honda na tangke na po kayo rito mga bossing ha. T M X one five five. Ayan mga bossing. Ayan pa, may kulay blue, may black, may red. At hindi lang yan, may pambarako rin po rito. Original na Kawasaki barako yan mga bossing. Ayan oh. Yan, may black at saka may red mga boss. Ano, top box, marami rin po rito. At mga windshield mga boss. Ano, windshield ng N MAX oh. Hmm. Ayun oh, yun si boss di mga boss oh, busy.
Busy. Busy bot.
Marami pong mga shock dito mga boss oh.
Ayan mga boss, ito yung mga bago natin dumating.
Yan.
Yan, road bike.
Ayun, mga road bike mga bossing oh.
Dali nyo na pauwi ito.
Yan.
Kasama na pauwi yan sa inyo.
Sasama na. Ayan oh.
Yan, meron pa. Ito, mga bago yan.
Bagong dating ha mga bossing, napakaganda niya no.
Ito, ibang presyo niyan doon sa nauna natin.
Hmm.
Pangalawang hakot na to.
Pangalawang hakot na.
Oh. Hindi ko naman presyohan. Bahala na kayo.
Yan. Pun- punta na lang sila rito.
Dito na lang pa do. Oh, basta punta na lang kayo dito sa Buraotan ni Boss D.
Yan.
Magkakaroon ka ng bike.
Yun oh, buo na, gagamitin na lang ha.
Oh.
Oh.
Gagamitin mo na lang yan. Oh, pwede mo lang ano, iuwi.
Pwede nang iuwi.
Magbike-bike ka na lang pa uwi.
Mag-bike-bike na lang pa uwi oh.
Ayan. Available yung mga ganyan ano. Ayan. Silver, white, black.
Ah, ang kikinis oh. Black oh, may black pa oh.
Yun. Ayan, maganda boss. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss. Ito lang masasabi ni Boss D. Love you.
Ayun, marami po namimili ngayong araw ng Sabado dito sa Buraotan ni Boss D mga boss ng mga flarings. Biruin nyo naman kasi sa halagang one fifty, one fifty lang po ito mga boss. Meron na po kayong clearance dito sa Buraotan ni Boss D na mabibili mga boss.
Ayan. Yan, dito sa Tapalodo, three fifty mga boss. Yung mga clearance po yung one fifty. Ayan. Oh, may mga available din po mga bisikleta mga boss. Ayan, oh, ayan. Eto, oh. Oh, sa mga ka-Honda Click natin dyan. Ayan, oh, Honda Click mga boss. Puntahan nyo na po, oh. Meron na pong available na Honda Clicks na clearance dito mga boss, oh. Ayan, oh, Honda Click Magenta, Black. Ayan, oh, may uh, A D B mga boss. Kulay red. A D B, ayan mga bossing. Ayan, A D B red, A D B white. Available dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, A D B red ulit. A D B black mga boss, available. At hindi lang yan, napakarami pang ibang mga bossing. Ayan, marami kayong pagpipilian kulay. White, uh, black, red sa A D B mga boss. Ayan, oh, may pang Honda Click, Honda Beat, ayan oh. Napakarami mga bossing. Ayan mga bossing oh. So dito naman po, presyo dyan is eight hundred pesos mga boss. Ayan oh, marami. Mga pang ano po yan ha, mga bossing, mga pang Honda Beat. Ayan oh. So for only eight hundred pesos lang mga boss. Ayan, napakarami oh. Iba-ibang kulay po ng Honda Beat ang uh, mabibili nyo dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan oh. For only eight hundred pesos lang yan mga boss. Ayan, nakasampay na dyan oh. Parang sinampay na oh. Ayan mga bossing oh. Ulo ng Honda Beat mga boss. For only eight hundred pesos lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Dito po sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga boss? Punta na kayo at makiburaot na mga bossing. Ayan mga boss, oh, napakarami na naman pong bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, mga kadadating lang po nito kagabi mga boss. Ayan, napakarami oh. Oh, ito one fifty lang po ito mabibili rito mga boss. For only one hundred fifty lang mga bossing, one fifty. Ayan oh, one fifty, one fifty. Ayan po, mga one fifty, one fifty.
Ano, mga bossing. So dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. So sa Tapalodo po is three fifty. So sa mga flarings naman is one fifty mga boss. Ayan, napakarami mga bossing oh. So location nito dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Iyan po ang Buraotan ni Boss D mga boss. Ano? Oh, sa mga naghanap ng pang X R M dyan. Oh, one fifty lang po ito. one fifty lang po ito mabibili rito mga boss. Oh, eto. one fifty lang. Ayan mga bossing ha. So punta na lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D dahil marami po kayong mapipili rito. Oh. Mga nakalatag po rito. Oh. Yan. Eto. Ano mga boss, napakadami oh. Ayan mga boss, oh, napakarami na naman pong bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, mga kadadating lang po nito kagabi mga boss. Ayan, napakarami oh. Oh, ito one fifty lang po ito mabibili rito mga boss. For only one hundred fifty lang mga bossing, one fifty. Ayan oh, one fifty, one fifty. Ayan po, oh, mga one fifty, one fifty. Ayan oh, mga bossing. So dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. So sa Tapalodo po is three fifty. So sa mga flarings naman is one fifty mga boss. Ayan, napakarami mga bossing oh. So location nito dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Iyan po ang Buraotan ni Boss D mga boss. Ano? Oh, sa mga naghanap ng pang X R M dyan. Oh, one fifty lang po ito. one fifty lang po ito mabibili rito mga boss. Oh, eto. one fifty lang. Ayan mga bossing ha. So punta na lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D dahil marami po kayong mapipili rito. Oh. Mga nakalatag po rito. Oh. Yan. Eto. Ano mga boss, napakadami oh. Ayan mga bossing, napakarami pong mga flarings dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh. Iba-ibang klaseng flarings po ang makikita at mabibili nyo rito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Mayroon pong tagi isandaan. Ayun po yung tagi isandaan mga bossing. Ayan oh. Ayan oh. one hundred pesos na lang mga boss. Oh, mga one hundred pesos na lang mga bossing yan oh. Napakarami mga bossing. Ayan oh.
Yun mga bossing, napakarami pong mga clearings po rito. Ayan oh.
Dumating yan ng Sabado. Dinagsana agad.
Yun mga boss, ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing oh.
Ayan na po yan.
So ayan si Boss D.
May dati po.
Ayan oh, sa mga naghahanap ng muffler. Ayan, napakaraming muffler mga boss. Ayan, pati po mugs. Marami kayong mugs na pagpipilian. Ayan mga boss oh. Iba-ibang uh, kulay, iba-ibang design mga boss, sa murang halaga lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing ko. Pati po mga pintura, singkwenta pesos lang. Napakarami nyo pong kulay na pagpipilian mga pintura mga boss.
Hindi mo pare-pareho sa ano.
Ito, napakaraming pintura mga boss oh.
Ano, isang kauna, inawa natin.
Ah, isang kahon na. O yun, isang kahon kinuha nila boss oh.
Oh, sige.
Uh, singkwenta singkwenta lang eh. Ayan, si Boss D ang bantay. Ayun mga bossing oh. Sa mga naghanap ng uh, dual contact light dyan, H I R C available po dito sa Buraotan ni Boss D. Iba-ibang kulay po yan ha. Sa mga naghanap ng dual contact light mga boss. Ayan oh, for only two hundred fifty pesos lang mga bossing. Ayan. H I R C po yung brand. Matibay yan mga boss.
Washer, boss, may washer ba ito?
Ayan, marami pang busina. Ayan. Yan oh, may mga cellphone holder mga boss oh. Ayan oh, sa naghanap ng cellphone holder with charger mga bossing. Ayan oh.
Pero ba dito?
Cellphone holder with charger available mga boss. Magkano sa cellphone holder natin? four fifty. Ayan, bakal po siya mga boss. Bakal. Saka with charger na. Yun.
Parehas di rubber.
Ayan mga boss, sa mga naghanap ng antena dyan, ng inyong mga tricycle. Dito po sa Buraotan ni Boss D, napakaraming antena. Pwede sa tricycle, pwede sa owner, pwede rin pong pamalo mga boss. Ayan, pwede rin paminwit.
Yan, available po yan dito sa Buraotan mga boss. Marami po kayong pagpipilian, may mahaba, may maiksi, depende po sa gusto nyo. Murang-mura lang po ito dito mga boss. Punta na lang po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. At bukod dyan, sa mga naghahanap naman ng belt, napakarami pong mga belt dito mga boss. Para po sa N MAX, Mio, Click, Aerox, lahat po ng belt na andito na. For only five hundred pesos lang po yan mga bossing. Yang mga uh, belt na yan. Ito naman sa mga naghanap ng K R X brand uh, motorcycle uh, interior mga boss. Ito, napakarami pong mga interior dito, iba-ibang size. Punta na lang po kayo rito at nang uh, piliin nyo yung uh, size na kailangan nyo mga boss. So ayan mga boss, sa mga naghanap ng top box dyan, napakarami pong mga top box dito. Ayan po ah, sa mga naghanap ng uh, magandang klaseng top box, ayan oh. R X R. Tingnan nyo naman yung loob oh. Kompleto na po yan mga boss, ikakabit na lang sa inyong mga motor. Iba-ibang kulay po available dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. So punta na lang po kayo rito sa Emma Town Center. At ito po may smoke brand pa oh. Sa naghahanap ng tangke ng uh, Honda T M X, available mga boss. Pati itong mga speaker na to. Yan, sa mga naghanap ng uh, Bluetooth speaker dyan, napakarami po rito nakalatag mga boss oh, sa Buraotan ni Boss D.
Mga boss, fifty fifty lang ating ano, mga spray paint mga boss.
Spray paint. Ah, ang dami, iba-ibang kulay.
Ano?
Ayan oh. Spray paint, fifty pesos na lang ang isa.
Spray paint. fifty pesos ang isa.
Iyon.
Oo.
Talagang
Kung merong ano, pumarada na kotse sa harapan ng bahay mo, pinturahan mo na.
pwede pinturahan.
Di na ulit yan, boss.
Gulat siya, no? Iba na kulay. <laughs> Hindi na ulit.
Di yan na ulit. Ang puhunan mo lang, fifty pesos.
fifty pesos lang. Ayun.
Di na ulit yan paparada sa harapan mo.
<laughs> Iyon.
Kahit motor na pumarada sa gate nyo, pinturahan mo.
Pwede rin. Pwede pinturahan.
Pero bahala ka na.
Bahala. <laughs>
<laughs> Bahala na kayo mag-away.
Bahala na mag-away.
<laughs> Basta puhunan natin, fifty pesos lang.
<laughs> fifty pesos lang.
Oh.
O, napakarami.
Oh.
O, pwede silang mag-wholesale dyan.
Hindi ala na wholesale.
Hindi na wholesale. Basta fifty pesos ang isa.
Basta mo to, retail na lahat to.
O, yan.
Pinakamura to.
Pinakamura na, fifty lang.
Oh.
Ayan ang mga bossing.
Pag lagi mo pumaparada sa paradahan mo, sprayan mo to, di na ulit yan, boss.
Spray niya. Hindi na uulit, oh.
Oo. Kunin mo yung magandang kulay, orange.
Yung, mag <laughs> yung maganda. Para hindi, para litaw na litaw.
Litaw na litaw yan. Oh, pero bahala kayo mag-away. <laughs> Ay, fifty pesos lang, oh.
Oh, yun, oh. Oh.
Oh, sa mga nagtatanong, location, Emma Town Center, love you.
Yun. Ayan mga boss. So napakarami pong mga helmet dito sa Buraotan ni Boss D. Mayroon pong mga S E C. Ayan oh.
Yan, mura lang po yan dito mga bossing. Yung mga sek na yan. Uh, tinted na rin po yung uh, visor niya. Yan, makikita nyo po, oh, S E C helmet. Tinted na rin yung visor. Pwede pwede na pong uh, pumunta ng Maynila yan mga boss. Napakarami po niyan. Mga handle grip, napakarami rin po. Yan oh, S E C helmet pa rin oh. Yan mga bossing, napakarami nyo pong pwedeng mabili rito mga boss. Kaya punta na at makiburaot na. Headlight ng Kawasaki Fury mga bossing, available. Uy, pang Mio, Tapalodo, pang Mio mga boss. Yan, napakaganda oh. O, sa mga naghahanap ng uh, elbow, Akrapovic elbow, napakarami po rito. Ayan oh, Akrapovic mga boss. Ayan oh. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Yun, napakarami rin po ditong mga mga stock na air filter mga boss para po sa Aerox, N MAX, Honda Click, Mio at Honda Beat. Napakarami po rito mga stock na air filter mga boss. Ayan, lahat po yan air filter. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, napakarami po. Ayun o. Marami pang tao mga boss. Ayan. Oh, may cylinder block kit na rin pong available dito mga boss. C N C Motor uh, Sport Cylinder Block Kit. Ayan mga bossing. Napakarami po dito ng iba. Napakarami mga pyesa. Ayan, oh. Ito po, kasama na yung lining mga boss. Ayan, napakaraming mga K R X tire sealant at mga pintura na tag fifty pesos lang mga boss. Ayan, Extreme one spray paint, best drive, fast dry po ito mga bossing for only fifty pesos lang dito sa Buraotan ni Boss D. Sa naghanap naman ng panggilid po rito, ayan po mga bossing, oh, clutch pulley. Available po dito sa Buraotan ni Boss D para po sa Mio M three mga boss. So bagsak presyo lang po yan kasi po dito sa Buraotan ni Boss D yan mga bossing. Location, Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Sa mga naghahanap po ng panggilid nyo dyan at mga clutch pulley, available po dito mga bossing. Napakarami po ninyong pagpipilian. Ayan, katulad po niyan. Eto. Ito po, oh. At mayroon din po ditong Motaro C V T set. Kung gusto nyo naman po ng set, ikakabit nyo na lang sa motor nyo, mayroon din po. At pwede rin pong paisa-isa. Tulad po niyan mga bossing, oh. Napakarami nyo pong pwedeng mabili rito para po sa Mio. Mayroon po para sa Click, sa N MAX at Aerox mga boss. So punta na lang po kayo rito sa Buraotan. Located in Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan mga bossing.
Yun mga bossing, sa mga naghahanap ng uh, Motaro Gold Series na shock mga boss, ay uh, napakaganda, may baso po yan oh. Para po sa N MAX ito. So sa mga ka-N MAX natin dyan oh. Napaka-solid mga boss oh. Ayan oh. Yan mga bossing ha, may baso po yan ha. At Motaro Gold Series po yan. Available po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Adjustable pa siya oh. Ayan oh, ang lupit. Para po sa N MAX ito mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Maraming stock niyan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ko. Ito pa oh. Punta po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan, at makiburaot na po kayo mga boss. Dahil marami po kayong uh, makikitang mga motor parts, shock, headlight, flarings, at marami pa pong iba mga boss. Punta lang po kayo rito. Ito pa oh. Motaro shock din po ito mga bossing oh. Ayan oh. Napakarami nyo pong mabibiling mga Motaro shock dito mga boss.